Kumusta, PsychPinoy fam? Napapaisip ka rin ba kung nagpapakipot lang ang crush mo o talagang wala siyang gusto sa'yo? Alam mo, yung tipong minsan sweet siya, tapos biglang naging cold, nakakabaliw, hindi ba? Kaya ngayong araw, aalamin natin kung paano mo nga ba malalaman kung nagpapakipot lang yung crush mo o kung dapat mo na siyang i-let go. Marami ka kasing bagay na marirealize sa ganitong sitwasyon. Kaya siguraduhin mo na tapusin mo ang videong ito. At don't forget to like and subscribe our YouTube channel and click the notification bell para maging updated ka sa mga bago naming updates ng life tips at LoveAdvice na pwede nyong harapin sa inyong mga buhay. Simulan na natin. Well, ano nga ba muna ang ibig sabihin na nagpapakipot? Yung pagpapakipot kasi ano yan eh, classic move yan. So ginagawa yan ng iba para magmukhang hindi sila interesado, kahit na gusto ka talaga nila. Sa psychology kasi, ito yung tinatawag na playing hard to get. At madalas kasi itong ginagamit para magmukhang mysterious or challenging ang isang tao. Pero paano mo nga ba malalaman kung ganito yung sitwasyon mo? So tingnan natin maigi yung mga senyales. Mga signs na nagpapakipot lang si crush. Minsan, sweet, minsan cold. So kung napansin mong sweet siya sa'yo ng isang araw tapos malamig na siya kinabukasan, pwede nagpapakipot lang siya. Posible, binigyan mo siya ng regalo last time, then na-appreciate naman niya yun. Pero pag abot ng susunod na araw, hindi niya na kayang ipakita yung activeness ng pagpapakita niya ng appreciation sa'yo. Ginagawa niya ito para hindi maging masyadong halata ang feelings niya. Nakakalito, hindi ba? Pero natural lang yan sa mga nagpapakipot. Ano yung ikalawang senyales? Matagal mag-reply pero long messages naman. Kapag hindi kasi siya agad nagre-reply pero napansin mong may effort naman yung mga sagot niya, maaaring hard to get lang din yan. Ang delay kasi sa pag-reply, isa rin sa mga techniques para magmukha silang busy, hindi available, hindi pakita na nahuhulog sila sa'yo, or hindi nila pinapalata na sa'yo lang yung atensyon nila. So ito yung tip. Tingnan mo kung consistent yung quality ng replies niya kahit delayed. Tingnan mo kung long messages ba yung mga sinesend niya kahit delayed yung paraan ng pag-reply niya sa'yo. Ano yung susunod na sign? Ito yung subtle flirting. So kapag nagbibiro siya ng konti sa mga usapan niyo pero hindi naman niya tinutuloy, malamang pagpapakipot lang din niya. Parang sinusubukan niyang alamin kung paano ka magre-react. For example, baka sabihin niya, ikaw na lang kaya i-crush ko. Pero bigla ka niyang tinawanan. Subtle flirting yun. Yung bigla siya nag-joke nang hindi mo inaasahan, tapos wala lang, parang bibitinin ka niya dun sa exact point na gusto niyang ipalabas sa'yo.
Yung next sign naman is pinapansin ka niya pero hindi palaging halata. So ito yung parang strategy na kino-compliment ka niya. Hinahanap-hanap niya yung presence mo pero hindi niya direktang masabi sa'yo. Kasi nga nagpapakipot lang siya. Sasabihin niya, bakit ang tahimik mo lately? Pero parang casual lang yung dating. Ang sunod naman na sign is yung hindi siya nagsiselos pero nagiging curious siya. So kapag meron kang kinikwento ng ibang tao na close sa'yo, tas napapansin mo na parang curious siya tungkol sa taong yun, may posibilidad na nagpapakipot siya para hindi naman talaga obvious na may konting selos siya doon sa taong yun. Sasabihin niya na close kayo ng office mate mo ah. Pero parang may konting tono ng selos yung dating pakikipag-usap niya sa'yo. Pero at the same time, curious din siya na malaman kung close na close na ba talaga kayo ng taong yun. Although deep inside, meron na talaga siyang kagustuhan sa'yo. Pero ang big question dito is, bakit kailangan ba nating alamin ang mga senyales na to? Bakit ba sila nagpapakipot? Ano yung reason sa likod ng ganitong mga senyales? Well, maraming dahilan kasi yan eh. Ang pagpapakipot kasi maraming stages yan. Maraming concept yan. At yung una dito is magmukha silang misteryoso. Kasi ang pagiging misteryoso kasi nakakaakit yan eh. So ginagawa ito ng iba para magmukha silang challenging, hard to get, di madaling makuha, at para hindi maging mababa yung dignity nila, kumbaga. Kasi iniisip nila kapag bumigay sila kaagad, bumababa kaagad yung dignity nila. Parang nafe-feel nila na yung pagkatao nila binigay na kaagad nila doon sa isang tao na hindi naman nila sure kung talaga bang magugustuhan sila. Ikalawa, takot din kasi silang ma-reject. Kasi minsan nagpapakipot sila dahil baka di mo rin pala sila gusto talaga. At hindi sila sure kung talagang may gusto ka sa kanila. Kasi ayaw nilang ma-reject, kaya sa unang part ng relationship niyo or friendship ninyo, ginagawa nilang strategy na maging pabebe muna kahit papaano. Para hindi nila maipahalata kaagad sa iyo na meron silang feelings deep inside. Ang susunod naman is para matest yung patience mo. Baka gusto nilang makita kung hanggang saan yung effort mo. Baka pag natansya nila, ay, nag-chat lang to ng mga nakaraang araw pero hindi na nag-chat ng mga sumunod na araw. So, doon nila makikita kung gaano ka ka-dedicated sa kanila. Kung nakita nila na sumuko ka na kaagad, so hindi ikaw yung man of patience na gusto nilang ma-meet and ma-develop pa ng relationship.
Well, ano yung ikaapat? Personalidad lang talaga yun nila. Parang natural lang sa kanila yun. Or tinatawag itong naturally reserved o shy. So actually, yung mga taong naturally reserved o mahiyain, hindi nila kayang express ng diretso yung nararamdaman nila ng eye to eye. Feeling nila hindi pa ito yung tamang panahon para sabihin yun. So malawak kasi yung pag-iisip nila, at same time, iniisip nila kung tama ba itong ginagawa ko, sasabihin ko na ba talaga ito, o magpakipot muna ako. Kaya ayun, medyo hindi, hindi klaro, hindi klaro or hindi clear yung senyales na pinapakita nila sa'yo. Pero sa ganitong mga sitwasyon, ano yung dapat mong gawin? Ano yung solusyon? Ano yung paraan para malaman mo sa sarili mong sikap at pag-intindi na ito na talaga yung tamang tao na para sa'yo? Well, kailangan mong tingnan yung consistency. Kapag kasi consistent siya sa pagiging sweet sa'yo, kahit alam mong hard to get siya, so good sign yun. Pero kung lagi nang inconsistent, wala siyang progress, hindi na yun interesado. Ikalawa, mag-observe ka muna bago mag-react. So, huwag agad mag-assume na hard to get siya. I-check mo muna kung consistent ba yung behavior niya na yan sa bawat araw na nagchat-chat ka sa kanya. So, kung ganyan yung consistent behavior niya, posible, naturally reserved lang talaga siya o part na yun sa personality niya. Nasa sayo na lang yun kasi kung paano mo i-adjust yung sarili mo sa kanya, paano ka mag-adapt sa paraan ng pagkilos niya, at paano mo mai-express yung opinion mo tungkol doon sa behavior niya. So, i-check mo munang maigi yung personality traits niya bago ka magbitaw ng mga opinion, haka-haka, iniisip, pang pananaw, may kinalaman sa bagay na ito. Next naman is magbigay ng subtle hints. So, sabihin na natin, oo nga, may gusto ka sa kanya. Pero, don't be too aggressive. So, magbigay ka lang ng mga subtle hints para malaman niya na open ka sa kanya. Yung tipong friends kayo, open ka sa kanya, yung mga secrets mo, sinasabi mo sa kanya. At at the same time, pinapakita mo na may time ka para sa kanya. Pero hindi naman direkta na ibuhos mo kaagad yung mga cards mo, ha? Kasi at the same time, baka ikaw lang din yung masaktan sa bandang huli. So, don't throw or don't fall your cards at the same time. And yung panghuli, huwag kang maghabol. Huwag na huwag kang maghahabol. Kasi kung tingnan mo, nagpapakipot lang siya pero parang wala namang patutunguhan or direction yung pagpapakipot niya, huwag mo na siyang habulin. Sabi nga nila, Hayaan mo yung mga butterfly na lumapit sa garden mo. Kasi kung hahabulin mo yung butterfly, yung paru-paro, hindi siya magpapahabol sa'yo. Pero at the same time, lalayo at lalayo siya sa'yo. So, wag mo na siyang habulin. Tandaan, deserve mo ng tao na kaya magpakita ng feelings mo, na hindi mo na kailangang habul-habulin pa. Yung taong mismong siya na magsasabi sa'yo na, uy, gusto din kita. At binigyan ka ng assurance may kinalaman sa bagay na yan. At tanungin mo nga rin pala yung sarili mo. Gusto mo ba siya dahil totoo siya na taong makakasama mo forever? O gusto mo siya dahil nagpapakipot siya? Actually, may aspekto yan kasi. May mga aspekto ng ganitong klaseng konsepto sa isang bagay. Baka gusto mo siya dahil lang sa isang kadahilanan. Pero kung nagfo-focus ka dahil sa quality time, effort, consistency, at sa iba pang magugu- mabubuting personality traits niya, so mas nagiging attractive yung ganitong klaseng tao. Pero at the same time, alamin mo ring maigi kung worth it ba talaga ang taong ito. Well, bilang panghuli, bakit mahalagang malaman ang lahat ng to? Siyempre, napakahalaga nito kasi ayaw nating mag-invest ng feelings sa maling tao. Masakit maghintay sa taong wala namang balak magbigay ng clarification or clarity na gusto ka niya. Pero kung iniintindi nating maigi yung behavior ng crush natin, mas magiging madali yung pag-deal sa situation. And at the same time, hinding-hindi ka masasaktan. Kasi nalaman mo na yung mga behavior, eh. Nalaman mo na yung mga senyales. Nalaman mo na ang dapat mong gawin. Nalaman mo na kung saang anggulo ka kikilos, saang anggulo ka gagalaw, at paano mo ibibigay ng buo yung feelings mo doon sa taong sure din sa'yo. Hindi yung parang lilituhin ka or ko-, i-confuse ka. Yung tipong i-assure ka na worth it ka para sa kanya. Yan yung taong dapat mong siguraduhin na lapitan at suyuin. Well, relate na relate ba kayo sa topic na to? Alin sa mga senyales yung napansin nyo sa crush nyo? Please share your experiences sa comment section sa ibaba. Malay mo, makatulong pa yung story mo sa iba pang mga viewers. At kung gusto niyo pa ng ganitong klaseng LoveAdvice at psychological insights, don't forget to subscribe to our YouTube channel na PsychPinoy and click the notification bell. Tandaan, ang tamang tao, hindi mo na kailangang habul-habulin pa or hulaan. Dahil sila na mismo ang magsasabi nun sa'yo. Kaya thank you for watching mga Psychigans and goodbye!